Iniisip ko na baka isa lang ako sa choices ng mga babaeng magugustuhan niya sa personal. Dear Madam Native Filipina, mula nung August 14, eh hindi na talaga nagparamdam ang kachat kong taga-USA. Kaya ngayon, eto may part 2 na kaagad ang aking kwento. This September 2024 lang, ay nag-decide ulit akong sumali sa dating site. At yun na nga madam, may nakilala ako ulit. Taga-USA din siya, 66 years old na. Pero gwapo pa siya madam, parang nasa 45 pa lang ang edad niya. Mula nung nag-usap kami sa WhatsApp ay palagi na po kaming magka-chat. At minsan madam, video call, kasi ayaw ko pong palaging nakikipag-video call sa kanya. Mabait din naman siya madam at hindi naman nagbinastos. Fast forward, one week na kaming nag-uusap, ay sinabi niya sa akin na mag-open daw ako ng bank account kasi magpapadala siya ng pera. So ayun na nga madam, totoo, nagpadala nga siya ng 12,000. Balak niya madam na bumiyahe ngayong darating na Nobyembre 5, 2024. Kaso madam, pupuntahan niya lang ako dito sa lugar namin dahil sa Cebu siya mag-i-stay. Tanong ko lang madam, may kamit kaya siyang iba? Pero madam, ang dami niyang plano para sa amin. Ikakasal kami at isasama niya ako sa bansa nila. Magbibigay din siya ng 300,000 pampagawa ng bahay namin dito sa probinsya. Pero hindi ko pa tinanggap kasi natatakot ako. Please madam, advice naman kung anong gagawin ko. Once nagkita na kami, iniisip ko kasi baka isa lang ako sa choices ng mga babaeng magugustuhan niya sa personal. Naiisip ko na may katagpo siya sa Cebu. Salamat madam, hanggang dito na lang muna ang aking kwento. Hello madam letter sender, sana all agad. <laughs> Ang bilis nakahanap, no? Pero madam, hindi lang ako sure ha kung magiging masaya ba ako talaga or malulungkot para sa'yo. Kasi nakahanap ka nga kaagad ng kapalit, tapos nagbigay din kaagad ng ayuda, pero sa sitwasyon mong yan, mukhang mapapalaban ka talaga. <laughs> Kasi hindi mo alam kung ilan ba talaga ang iyong magiging kakompetensya. Hayok na afam yan. <laughs> Gusto yatang maghanap ng babaeng palaban sa bakbakan. Kaya sender, kung mahina ka or wala ka pang alam sa bakbakan, edi wag ka nang lumaban. <laughs> Kasi ilalampaso ka lang ng mga katunggali mo. Kawawa ka sa huli kasi nagamit ka na nga, nasaktan ka pa. Alam mo sender no, wag kang mag-hope na gagawin niya lahat ng mga ipinangako niya sa'yo. Kasi mangyayari lang ang lahat ng yon kung ikaw ang magugustuhan. Hindi naman yan anga para bigyan ka na kaagad ng malaking halaga while hindi pa kayo nagkikita. Pero kung ibibigay niya ngayon, tanggapin mo, syempre sayang din ang grasya. <laughs> Ito ha, ito yung klarong halimbawa na hindi porket nagpaayuda na, eh seryoso. Kasi halatang halata naman na may katatagpuin pa siyang iba. Hindi rin naman tayo anga no na maniniwalang seryoso siya. Maraming afam pa rin talaga ang inaakalang lahat tayong mga Pilipina aanga-anga. Minsan, hindi nila namamalayan na nakakatagpo din pala sila ng katapat nila. <laughs> Pwede ka namang makipag-talking-talking lang sa kanya, Madam Letter Sender, ha? Pa-in-love-in mo. Pero dapat, wais ang damdamin mong huwag ma-in love at umasa sa kanya.
Yun bang tipong laruin mo muna hanggang dumating ang nalalapit na pagdating niya. Tsaka mo na sabihin na ikaw ay kabado, magdrama ka. Sabihin mo kamo na takot kang mabigo kung siya'y iibigin mo. Charot. <laughs> Dramahan mo muna, madam, ha. Sabihin mo bawal munang may mangyari sa inyo hanggat hindi kayo parehong sigurado. And then, tsaka mo na sabihin sasama ka sa Cebu. <laughs> Pag sinabi niyang hindi ka pwedeng isama, edi klarong-klarong siya'y manloloko at karapat-dapat lang na hiwalayan mo. Tell him na hindi ako naniniwalang doon sa Cebu ay walang babaeng naghihintay sa'yo. Basta sender, alam mo nang gagawin mo, huwag kang basta magpapaloko. Laruin mo muna kasi. Sayang ding sideline to. Sideline? <laughs> Parang pogo. <laughs> Joke lang, madam. Eh, malay mo naman kasi, madam, biglang nagseryoso tapos biglang magbago lahat ng kanyang mga plano. So, baka hindi natin alam na magstay na lang siya sa buong bakasyon niya na ikaw ang kasama niya. O, di ba? E di walang talo kasi nawala lahat ng kukumpetensya mo. <laughs> Mindset ba? <laughs> Pakishare naman po ng kwentong ito, mga madam, para naman makarating sa ating mga kababaihan na taga Cebu. Shout out mga madam na taga Cebu dyan, baka naman. Baka may kachat kayong Amerikano na 66 years old at paparating na ngayong Nobyembre 5. <laughs> Kung ako sa inyo, mag-isip-isip na kayo. <laughs>